Naranasan mo na ba na suhulan ka or bayaran ka para sa boto? O naniniwala ka bang may dayaan ngayong eleksyon? Ikaw ba ay pinag-iisipan mong mabuti ang mga ibinoboto mo? Kung ikaw ang presidente, ano ang pinakagusto mong baguhin sa Pilipinas?
Sobrang hirap, makikita yung mga tao dyan, natutulog sa lansangan, nakikipag-agawan ng pagkain sa basura. Ang pinaka number one na problema ng Pilipinas, itong drugs. Lumala, lumala ng lumala yung drugs.
Kung ikumpara mo yung war on drugs sa kasalukuyan, sa war on drugs ni dating Pangulong Duterte. Hello guys! Welcome back to my channel and welcome sa panibago natin video ngayong araw na to. So, ngayong araw, meron po tayong makakausap na isa sa mga representative ng ating mga kababayan na mga Muslim. Kung lagi kayong nanonood ng mga balita, lalo na sa SMNI News, siya ay palaging na-i-interview doon. So meron po kasi tayo mga nakahandang katanungan sa kanya. Pero bago po natin sisimulan ang pagtatanong sa kanya, meron po akong i-share sa inyo. Nabili ko sa TikTok na wireless mic na ginagamit ko ngayon sa pagba-vlog. Ito yung TNW A37. Ito ngayon nakakabit sa aking damit. Ito, nakikita niyo. Nabili ko to na may kasama na siyang, ito kagaya nito, built-in charger. So, may kasama na siyang isa pang voice transmitter. May noise reduction to. So, napakaganda nito, lalo na sa mga gusto mag-vlog, magsimula mag-vlog sa labas, kagaya ng ginagawa ko ngayon na nag-interview. So, kailangan nyo to. So, kung gusto niyo ng ganito, nasa yellow basket ko, pag-click na lang yan. And siyempre, tuloy na natin itong gagawin natin na pag-interview sa ating kababayan na si Datu Teng. Datu Teng Yaman, no? So, lagay natin dito bago natin simulan ng pagtatanong. Kakabit na lang yan. Magnet yung ano niya, hindi na siya clip. May clip din siyang kasama pag nabili mo to. Kung gusto niyo i-clip yung ano dito, i-clip niyo lang, yun ang ilagay niyo. Tapos kung gusto niyo nung ano lang, ilalagay lang dito, meron siyang magnet. Okay, so simulan na natin ang pagtatanong. Datu Teng, ready ka na ba? Ready na, ano? Okay. So, ang mga tanong natin dito is, siyempre, tungkol ito sa itong paparating na election. So, ang unang tanong natin sa kanya is, Datu Teng, bumoboto ka ba tuwing election?
Oo.
Bumoboto ka?
Bumoboto ako.
So, sa tingin mo ba dito sa ating bansa, patas, tuwing election, patas ba yung halalan dito sa ating bansa? Sa tingin mo? Ano sa tingin mo?
Parang hindi ko lubos maano yan eh. Kasi parang iniisip ko na parang Parang may dayaan, parang may ano, pero hindi man patas ang eleksyon sa atin. Hindi patas.
Hindi patas, no?
Hindi.
Yun yung, kumbaga, yun yung opinion mo.
Iyon ang opinion ko, hindi patas.
Opinion mo. Gaano kahalaga para sa iyo ang pagboto? Para sa iyo, gaano kahalaga?
Mahalaga sa akin ang pagboto dahil ako talaga, isang tao ako na pumipili talaga ng kandidato na nararapat na maging leader ng Pilipinas. Ako, sabihin ko na, sa PDP Laban ako talaga.
Sa partido ka ni dating Pangulong Duterte, no?
Oo, partido ako ni dating Pangulo Duterte. At saka, pinaka gusto kong mananalo dyan, mananalo sila lahat. Ang una-una gusto ko, manalo si Senator Pastor Quiboloy. Kasi napakaganda ang programa niyan ng Pilipinas.
Okay.
Kapag malusot, kapag nakaupo si Senator Pastor Quiboloy, walang hirap dito, walang corrupt. Basta napakarami, napakaganda ng programa niya.
Kaniyang plataforma.
Plataforma na mangyayari sa Pilipinas, sa atin lahat.
Ganda. Okay. Naranasan mo na ba na ano, na suhulan ka or bayaran ka para sa boto?
Mahirap naman maghindi kasi mahirap makapagsinungaling ka. Kung talagang totoong religious ka, nangyari sa amin yan. Pero sa parte ng kandidato, kung sa kabibigyan, tanggapin mo, bigay yun eh.
Yung mga bagay na yan, kagaya ng ipinamimigay nila, kagaya ng ayuda, so sa atin naman talaga yan, di ba?
O, sa atin yan.
Di ba?
Sa atin yan.
Yan yung nanggagaling sa tax na binabayad natin.
Oo. Oo, atin yan.
So, naniniwala ka bang may dayaan ngayong eleksyon?
Walang larangan ng laro na walang dayaan niya. Meron yan.
Meron.
Meron.
Meron. So, sapat ba ang impormasyon or mga balita na ibibigay tungkol sa mga kandidato? Kagaya nung ibinabalita yung pagkatao ng isang kandidato, yung mga kanyang mga plataforma na ibinabalita ng mga mainstream media. So, sa tingin mo, sa iyong pananaw, sa opinion mo?
Hindi ko din na lahat kasi mahirap lahatin mo lahat ang klase ng mga tao. Meron din dyan sobrang papuri sa kanyang sarili. Pero huwag natin masyado pansinin yan kung anong pangako na yan. Kasi ilang beses na nangyayari sa buhay natin yan. Lahat ng pangako, oh ganito, ganun, gagawin ko. Di, wala naman nagagawa. Dito ka na sa hindi nangangako na merong gagawin. <laughs>
<laughs> Sabagay. Tama, tama. Tama yung <laughs> ano, opinion ni Datu Teng. Anong katangian ang hinahanap mo sa isang kandidato para iboto mo?
Ang isang katangian na hinahanap ko sa kandidato, yung una-una, Kapag may kailangan ka, masabi mo sa kanya ng harap-harapan. Pinaka-hate ko sa lahat na naging kandidato o isang leader ng Pilipinas, yung hagilapin mo, hindi yan mapapakita sa'yo. Makikita mo lang yan kapag araw ng eleksyon. Araw ng botohan. Kung kailangan ka niya. Pero, mark my word, ang karamihan nanalo na. Ay, hindi mo na basta-basta malapitan. Tapos na eh, wala nang eleksyon eh.
Ikaw ba ay pinag-iisipan mong mabuti ang mga ibinoboto mo? Kumbaga
Oo, pinag-isipan ko lahat yan. Simula naman na ano yung itong pagka ano na nag-umpisa itong kandidato, yung eleksyon, mag-eleksyon na tayo. Butuhan na. At tapos na nga akin, tagal na. Sa ano ako, PDP Laban ako, Bote Street ako dyan.
Kung ikaw ang presidente, ano ang pinakagusto mong baguhin sa Pilipinas? Halimbawa, sa ekonomiya natin, kahirapan, edukasyon, trapiko, ano yung mga bagay na dapat na mabago?
Sample lang, ako isang Pangulo ng Pilipinas. Ang gusto ko mabago rito, yung ekonomiya natin. Yung sa sobrang hirap natin, na sobrang hirap, makikita yung mga tao dyan, natutulog dyan lansangan, nakikipag-agawan ng pagkain sa basura. Kung kaya naman yan baguhin, eh bakit hindi mo bigyan ng trabaho yan? Yung doon siya mamuhay sa isang trabaho na bibigyan mo sa kanya. Kaya mo naman bigyan niya ng pansin dahil presidente ka. Ikaw sinusunod ng sambayanan ng Pilipinas. Sambayanan ng Pilipino, ikaw sinusunod. Oh. Tapos, nagkakaroon yun ng mga kaguluhan na ako rito, patayan doon. Kasi dahil din sa kahirapan. Doon din nag-umpisa sa kahirapan.
Sa bagay.
Ang pinaka number one na problema ng Pilipinas, itong drugs. Lumala, lumala na lumala yung drugs. Hindi yung kapanahon ni Tatay Duterte, hindi man naubos, nabawasan. Ang iniisip natin dyan, paano na yung pamilya natin, mga anak natin, yung mga new generation natin, di wala nang malalaman, puro praning na ang karamihan.
Yung
Nakakalungkot yan.
talamak na, no?
Talamak na ang droga ngayon.
Kung ikumpara mo yung war on drugs sa kasalukuyan, sa war on drugs ni dating Pangulong Duterte, malayo.
Malayo, malayo talaga. Kasi hindi na napapansin yung mga drugs ngayon eh.
Malayo na.
Hindi katulad ng panahon ni Tatay Digong na napapansin, tinututukan niya.
Kung may isang bagay na gusto mong tanggalin sa Pilipinas, ano yon at bakit?
Ang pinakagusto ko tanggalin sa Pilipinas yung corruption.
Corruption.
Yan lang. Kasi yan lang nagpapakahirap sa atin. Yung para sa atin, pupunta pa doon sa kanila. Di, kawawa na tayo mahihirap.
Tama.
Baka nangyari na, kinakain natin mga tira-tira. Pinaka number one na tanggalin natin ng Pilipinas yung corruption. Kasi kawawa talaga tayo dyan.
Kawawa yung mga mahirap, nagbabayad ng buwis.
Oo, mas lalong maghirap. Makonsensya naman ang mga leader natin ng Pilipinas. Kasi sobra na. Sobra na nangyayari sa Pilipinas. Andito ng kahirapan. Kahirapan. Ako, kung isang magiging leader ako ng Pilipinas, hindi ako makakatulog ng konsensya ko sa pag-iisip ko ng aking mga kababayan. Ang karamihan kumakain na dyan sa basura. Kung saan saan natutulog.
Sa tingin mo ba, sa iyong pananaw, sa iyong opinion, may pag-asa pa ba ang Pilipinas para umunlad?
May pag-asa ang Pilipinas kapag nag-vote straight itong PDP Laban.
Narinig na natin ang opinion or saloobin ni Datu Teng Guiaman. Sana sa video na to, kung ano man yung opinion ni Datu Teng, sa palagay ko, yung opinion ko pareho lang din kami. So sana nagustuhan nyo ang video na to, at kung nagustuhan nyo man to, sana mag-subscribe kayo sa aking channel, at siyempre sa TikTok ko, huwag nyo akong kalimutan i-follow, at dun sa aking Facebook page, no? Hanggang dito na lang siguro, and see you on my next video.